Kalokohan kasi ang libro ni Enoch, kapatid. Sira ulo maniniwala dyan. No? Tanda mo, inuulit ko, lahat ng maniniwala dyan sa libro ni Enoch, sira ulo niyan. Walang unawa yan.
Bakit labis na tinututulan ni Brother Eli Soriano ang Book of Enoch? Sadya nga bang hindi kapanipaniwala ang mga nilalaman ng libro at walang kredibilidad ang mga taong sumulat nito? Paliwanag niya sa kanyang programa, sa panahon ni Enoch na binabanggit sa Biblia ay hindi pa raw naiimbento ang art of writing. Iginiit pa nito na sa panahon ng mga apostol ay talamak na raw ang mga manloloko at pamemeke ng mga sulat na ipinapadala ng mga apostol, partikular na ang kay Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonika. May batayan ba ang mga pahayag na ito ni Brother Eli Soriano? Halina't ating siyasatin ang tungkol sa misteryo na bumabalot sa Book of Enoch. Ako si Insurrectus, isa akong bagong content creator dito sa YouTube. Malugod kitang iniimbitahan na samahan ako sa paglalakbay pabalik sa nakaraan habang ating binubuhay ang mga alaala at inaalam ang mga aral nito. Kalokohan. Ito ang mariing pahayag ni Brother Eli Soriano sa kanyang programang Ang Dating Daan. Isang malaking kalokohan daw ang maniwala sa libro ni Enoch, ngunit bakit niya ito nasabi? Si Brother Eli Soriano ay kilala bilang isang dalubhasa pagdating sa larangan ng debate. Bukod pa riyan ay sinasabing eksperto ito pagdating sa pag-unawa sa mga talinghaga na madalas binabanggit sa mga talata ng Biblia. Maaring hindi ka sasang-ayon sa kanyang pananaw patungkol sa Book of Enoch, subalit ang tanong, may batayan ba ang kanyang mga pahayag? Makinig kang mabuti sa mga sasabihin ko. Isang tabi muna natin ang ating mga paniniwalang pangrelihiyon upang hindi tayo maging bias sa pagbibigay natin ng opinyon. At tiyakin mo na tatapusin mo ang videong ito. Umpisahan natin sa tanong na kung sino nga ba talaga ang sumulat ng Book of Enoch. Kung Biblia ang pagbabatayan, ayon sa Genesis Kabanata lima versikulo labing walo, si Enoch ay anak ni Jared na mula sa ika-anim na salin lahi ni Adan.
Nabuhay ito ng tatlong daan animnapu't limang taon at naging anak nito si Methuselah. Habang sa Genesis, Kabanata lima bersikulo dalawampu't apat, na si Enoch ay naglakad na kasama ang Diyos, na ibig sabihin siya ay naging tapat sa Diyos at masugid na sumunod sa kanyang mga utos. Sinasabi rin na hindi ito nakaranas ng kamatayan sapagkat kinuha ito ng Diyos at hindi na ito nakita. Ibig sabihin, hindi siya namatay sa karaniwang paraan. Base sa pahayag ni Brother Eli, sa panahon ni Enoch ay hindi pa naiimbento ang paraan ng pagsulat. Ayon naman sa history dot com, mga tatlong libo't dalawang daang bago ng Kristo nang unang gumamit ng paraan ng pagsulat ang mga Sumerians na tinatawag na Sumerian cuneiform. Ito ay isang sistema ng pagsulat na gumagamit ng mga hugis na nakaukit sa putik. Samantala, ayon naman sa Biblia, si Enoch ay nabuhay mga dalawang libo siyam na raan B C E, na ang ibig sabihin ay wala na si Enoch nang lumitaw ang Book of Enoch. Bukod pa riyan, nangangahulugan din na wala pang alam ang mga tao noon sa paraan ng pagsulat. Kaya sa madaling salita, imposible daw di umano na si Enoch ang sumulat ng nasabing libro. Kung hindi si Enoch, eh sino naman kaya ang nagsulat ng nasabing libro? Pagpapaliwanag ni Brother Eli, sa panahon ng mga apostol ay naging talamak daw ang pamemeke ng mga sulat. Pinapalabas ng mga taong may masamang intensyon na ang sulat ay galing sa mga apostol ni Jesus. Particular na ang mga sulat na ipinapadala ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonika. Ang layunin ay upang sirain ang paniniwala ng mga nananampalataya kay Jesus. Dahil dito ay nilagyan ng mga tanda o pirma ng mga apostol ang kanilang mga sulat upang hindi ito madaya. Sa makatuwid, posibleng ang mga taong lumikha ng libro ay may masamang hangarin na ikalat ang mga maling doktrina at hikayatin ang tao sa mga maling paniniwala. Maaari rin na ginamit lamang ang pangalan ni Enoch upang magkaroon ito ng kredibilidad para mas maging kapanipaniwala ang kanilang kwento. Pero bakit ba nasabi ni Brother Eli na puro kalokohan lamang ang laman ng nasabing libro? Ayon sa kanya, hindi daw kapanipaniwala ang mga kwentong isinasalaysay ng libro, lalo na ang sinasabing mga anghel na nahulog mula sa langit at nang bumagsak ay nakipag-asawa sa mga tao, kaya nagkaroon ng mga higanteng nilalang na nabuhay dito sa mundo. Kung siyensya naman ang pagbabasehan, walang arkeolohikal na ebidensya ang magpapatunay na nag-exist o mayroong nabuhay na higante sa mundo. Ayon naman sa National Geographic, mapanlinlang at peke daw ang kumalat noon na larawan sa internet na nagpapakita ng isang nakahigang higante na pinapalibutan ng kahoy at mga arkeologo.
Masasabi natin na ang pagtutol ni Brother Eli ay may batayan. Walang matibay na ebidensya na makapagtuturo na ang libro ni Enoch ay galing mismo sa may akda. Samantala, pinaniniwalaan na ang pinakaunang mga bahagi ng libro ay naisulat noong ikatlong siglo, habang ang buong teksto naman ay maaring nakumpleto noong ikaunang siglo. Isinulat ito sa wikang Aramaic, isang wika na ginamit noon sa gitnang silangan. At ang manuskrito naman nito ay nadiskubre sa mga kuweba ng Dead Sea. Itinuturing ito na apocryphal na teksto na nangangahulugan na ito ay isang teksto na hindi kinikilala o kasama sa mga koleksyon na aklat sa Biblia. Ang ilan sa mga nilalaman ng libro ay tungkol sa mga anghel, ang pagbagsak ni Satanas at ang paghatol ng Diyos. Kahit na itinuturing itong mahalagang dokumento sa kasaysayan ng relihiyon, hindi naman ito itinuturing na isang autoritatibong teksto tulad ng Biblia. Sa aking pananaw, ang mga paniniwala tungkol sa Book of Enoch ay naglalaman ng mga ideya na hindi direktang matatagpuan sa Biblia tulad ng mga anghel, ang pagbagsak ni Satanas at ang paghatol ng Diyos. Ang pagiging totoo nito ay nakasalalay sa interpretasyon ng bawat tao. Ang ilan ay naniniwala na ito ay isang tunay na salita ng Diyos, habang ang iba naman ay itinuturing itong isang produkto ng imahinasyon ng tao. Ang mga Kristiyano ay naniniwala na ang Biblia ay ang salita ng Diyos at ang pinakamataas na autoridad sa mga usapin ng pananampalataya at moralidad. Kaya mahalagang tandaan na ang Biblia ay isang koleksyon ng mga iba't ibang aklat na isinulat sa iba't ibang panahon. Ang mga aklat na ito ay may iba't ibang estilo at layunin, at hindi lahat ay naglalaman ng parehong mga paniniwala. Ang pag-aaral at interpretation ng Biblia ay isang mahalagang bahagi ng pananampalataya. Mahalagang mag-aral ng Biblia sa konteksto at magtanong ng mga katanungan upang maunawaan ang mga mensahe nito. Mahalagang maging mapili tayo sa mga impormasyon na ating tinatanggap at pinaniniwalaan. Hindi lahat ng mga teksto ay naglalaman ng katotohanan. Ang Biblia ay isang mahalagang gabay sa ating pananampalataya at buhay. Dapat natin igalang ang iba't ibang paniniwala ng mga tao. Hindi lahat ay nagbabahagi ng parehong mga paniniwala at mahalagang magkaroon ng pag-unawa at paggalang sa iba. Ikaw ba, naniniwala ka ba sa pag-iral ng mga higante dito sa mundo? O mas naniniwala ka na totoo at sa Diyos ang libro ni Enoch? Maaari mong ibigay ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Kaibigan, para sa akin maniwala ka man o hindi, hindi na yun ang mahalaga. Kaya ang tanong, Sino ba sa atin ang higit na nakaalam? Huwag mong kalimutan na mag-iwan ng like at mag-subscribe ka ayon sa ipinapasya ng iyong puso. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motionless as shadows by the silent moonlight cast. What are ye, O pallid phantoms, but the statues without breath that stand on the bridge overarching the silent river of death? What are ye, O pallid phantoms that haunt my troubled mind, that vanish when day approaches and return again at night?